Ah, sa contract, contractor kayo.
Pakita ko sa inyo yung ano,
Akala ko sa park din kayo nagtatrabaho.
yung ano ng ano ko, ng radyo ko.
Ah, Kurban Tractor.
Station.
Okay.
Hindi humming ng ano yan, hindi humming ng power supply yan.
Kaya nga sabi ko nagpapasalamat naman ako kasi kahit papaano, paano yung nakausap yung ano, minessage nyo lang?
Parang signal.
Ayaw ko kasing mag-message sa hindi naman ako sigurado kasi nag, ang daming nagko-comment sa akin doon.
Kasi pagka iniikot mo yung radyo,
I-search mo yung pangalan eh.
nawawala.
Oh, may lumabas nga.
Yeah, so ano ano ko, yeah.
Sinubukan nyo lang.
Parinig ko sa inyo ah. Ito yung uh, reboot.
Sinearch ko yung pangalan niya, tapos nakita ko Manitoba. Eh, taga Manitoba ka din, sabi ko, nagtanong lang ako.
Oo.
Ah, pwede ba
Pinalitan ko na ng audio yan. Dati pangit. Ngayon iba na.
kaibigan kita?
Para parehas na yung mga boses.
Hmm.
Sabi ko, may friend ako na parang nagkamali ng sa pangalan.
Ito yung welcome uh, Coco idea.
Natanggap daw yung person na nakakuha ng pera.
Station off true data.
Ngayon, nag-respond na siya.
Ready to serve, my lord.
Oh, okay.
Sinabi niya, yung mahabang yun.
Yan yung welcome ko ng ano ko, repeater.
So, parang kaibigan kita kasi baka hindi niya ako i-entertain
Pag kasi sindi lang.
Oo.
kung hindi ko sabihin kaibigan kita.
Oo.
So, tapos yun ang sinabi niya na nakuha nga daw niya, nakita niya yung pera, so tinawagan niya daw yung uh, bangko niya para alisin niya na sa account niya.
Palitan ko yung tone.
Pero actually, pwede, pwede niya al- alisin yun sa account niya eh.
Access granted. Beep change.
Pwede niyang ibalik.
Beep option.
Yeah, yeah.
Two.
Oo, tapos yun nga sabi niya na tinawagan niya na raw, alisin na yung yung phone number sa account niya para hindi na magkaroon ng ganong aberya.
Mali, mali.
Oo.
Sumabit yung kamay ko.
Tawagan nga raw, tawagan niya nga raw yung bangko niya para ma-block yung pera. Ito nga, doon natin malalaman kung
Access granted.
Oo, titig.
Kalinaw ng boses, no?
Beep change.
O kasi sabi na nga niya, di ba, mayroon na siyang waiver na ipinost sa Facebook, kaya nga nakapost nga rin sa Facebook.
Beep option. Four.
Kaya gagawin ko lang itong video ito guys kasi ang daming mga nagbabasa sa akin na gumagawa lang ng kwento para lang magka-views.
Pero ginagamit ko yung nasa two.
Hindi ako gumagawa ng kwento lang para magka-views.
two is one.
Ito is vlog talaga na kung ano man yung nakikita ninyo, ipinapakita ko na maaaring mangyari sa inyo to at least kung mapanood nyo man ito is
one is one. Ito yata yung one.
Beep change.
makakatulong. Ayan si Ma'am uh, Mich- Michelle, di ba?
Beep option. One.
Michelle Pascual.
Oh, tama. Ito yung one. Diba dati, hindi niya mabanggit yung one eh.
Oh, yan. Yung tumulong sa akin, taga Saskatchewan pa, Saskatchewan pa.
Ang pangit. Ngayon, ayos na.
Is, kumbaga sa isang bahay, isang isang province pa ang agwat namin ha, yung tumulong taga dito rin sa Canada, ayan. Nakita niya at siya mismo ang kumontak doon sa Christy Elvis na is automatically deposited doon sa email.
Cut ko muna. Kukunin ko yung manual. Dalawang klase kasi yung manual ko.
Yun yung confirmation.
Ito yung uh, version three point zero.
Meron pang confirmation doon. Kaya yun.
Oo, eh, nagtatinanong ako kasi mahirap hindi muna ako magtanong.
three point zero kasi wala siyang ano, yung orasan, yung nagbaba, nagsasalita lagi ng time and date.
Sa Canada yung pag gano'n. O, eh, ina- inadmit naman niya, honest naman siya,
Etong isa naman,
Oh.
talagang makuha mo yung five hundred.
five hundred is five hundred.
Uh, six point zero, six point one, meron na siyang uh, orasan, clock.
Oo, pambayad namin ng bahay yun eh. Kaya nga sabi ko, napapaiyak na nga lang ako nung nawala yun. Sabi ko, magsisisihan pa kami mag-asawa.
Real-time clock. Etong isa wala.
<laughs> Sabi ko, wala akong magagawa. Hindi naman ako yung nag-send.
Ano lang to, D T M F at uh, tone, station I D, and ano, uh, I D, I D, tone, tone tail.
Ikaw ako sa kanya. Kaya si misis ko, ah, ilang, ilang araw yan hanggang, hanggang kaganina pa yan na wala sa mode, hindi siya makagalaw, na ano, siyempre first time yun nangyari sa kanya, pambayad namin ng bahay eh.
Tsaka yung pwede patayin yung repeater.
Hindi naman tayo mayaman, ma'am eh.
Yan. Ito, nadagdag lang dito yung orasan.
Kaya yun ang nangyari.
So, kahit hindi five hundred yan, pinagtrabahuhan natin yan eh.
Orasan at saka ano,
Oh, kaya, kaya nga eh.
uh, oras at saka date, araw.
Hmm.
Yan ang binabanggit lagi niya.
Kaya sabi ko nga, na-message niya ito, wala namang mawawala kung, kung hindi nyo, eh, ano, i-try, di ba?
Ito wala.
Oo, kaya nagpasalamat ako kasi kahit papaano nandyan pala kayo, nandyan kayo na nag ano eh, nag ah, mismong tumulong sa akin, kumontak sa akin.
Kunyari ito.
Nag-alala lang kasi ako at saka nakita ko, nakita ko yung nakita ko rin kasi yung Chris Tilvis na yon, yung ah, ano kasi ang daming nagko-comment na i-search mo sa sa Facebook, makita mo.
Tone tail ko kasi yan eh. Maiksi.
Eh nakita ko pero hindi, ayoko naman eh mag-message kasi eh, hindi ko naman hindi naman ako sigurado baka hindi nga siya yun.
Wala sa frequency.
Oh,
Yeah, hindi naman,
Magkano ko ng, kunyari repeater ko, papatayin ko.
nag-try Nag, nag-try lang kayo, oo.
yeah, nag-try lang ako kasi parang sabi ko, taga Manitoba ka, taga Manitoba siya.
Di ba nakasindi siya ngayon?
So there's chances na yun yung babae.
Dali.
Mm, mm, yun yung
Yun yung babae. Kaya sabi ko, itatry ko nga, baka ako makatulong.
Oo, eh, kaya ang laki nga ng tulong kung sakali man, pero hindi pa namin ano, hindi pa namin nache-check sa bangko kasi sabi ni Missus sa akin, ayaw niyang buksan sa kanyang cellphone yung ano, baka nahack nga yung cellphone niya, yung yung ano, kaya pagka ano, pupunta na lang daw siya doon sa bangko.
Papatay ko yung repeater. Kailangan meron ako pang jam eh. Pero di na, ito na lang.
I-update ko rin kung kung natanggap na talaga namin yun, i-update ko rin at kung sakali man, i-forward mo sa kanya yung video, oh, ayan, sasabihin ko natanggap na namin para maging clear din naman.
Access granted.
Kasi ah, ayaw din naman namin.
Repeater deactivated.
Online banking, nag-online banking ba kayo?
Patay na yung repeater niyan. Wala na oh.
Oo, online banking po yung ano
Ipindot ko, wala na.
Kita niya doon kung ibinalik na.
Hindi na natitig, di ba? Wala na radio station I D.
Actually, nung C I B C nga, kung hindi, hindi pa niya maibalik, hindi niya alam paano ibalik.
Kunin ko isang radyo, sandali. Pause ko lang ah.
ko sa akin. Kaya sabi ko, oh, hayaan na lang natin, pagpasa Diyos na lang natin yan.
Ngayon, wala siyang ano, tulik-ulit. Ginulo ako ng anak ko eh.
Sabi ko eh, at nung pagising ko kaninang umaga, si, yun nga, mayroon kang message sa akin, chinik ko, nung nag-usap tayo ng sandali, kasi nga nasa work ka, ay nasabi mo nga, ay nagpapasalamat ako, sabi ko, nang dahil sa inyo, ma'am.
Wala siya, hindi na ako contact, hindi siya nagko-connect. Uh, patay kasi ang repeater. Isisindi ko uli yung repeater. Dali. Sindi ko uli. Ito yung command.
Ang laking tulong sa amin yon.
Yung code.
Hmm.
Oo. Oo, sana makakuha mo, sir.
Oh, sige, thank you, ma'am. Pagka mapunta ako ng ano, mag-message lang ako sa Saskatoon, eh baka pwede mag-meet kasama mister mo.
Password yun.
Ano pangalan ni mister niyo? Eugene. Shout out na lang kay Sir Eugene at sa'yo, ma'am.
Access granted.
Maraming ah, God bless to you and to your family.
Repeater is active.
Sana mas marami kang matulungan. Sana mag-meet tayo balang araw. Thank you at yan.
Narinig nyo?
Uh, thank you to you, Christy, too, and we will update you once we get the the ano the the fund in our account.
Nag-feedback na.
Sabi, uh, ayan. Kasi Ma'am Christy, ay ito si Ma'am Michelle, kung sakali matapos ang video ito, i isi-send niya sa iyo yung ano, itong video na ito kung mapanood mo rin.
Papatayin ko siya uli para klaro. Feedback.
Thank you, ma'am. Okay. Th- thank you.
Password yun.
Okay, okay. Thank you kay Sir Eugene.
Naka-on pa yan.
Okay, bye-bye. Bye-bye. Okay. Okay. Ayan, guys. Ayan, guys.
Pakinggan nyo.
Ah, ayan.
Access granted.
Ito, karugtong lang yung ano ah, yung ah, sinasabi ko sa, sa inyo kaganina.
Repeater deactivated.
Ayan, nakausap natin si Ma'am Michelle. At ah, siya mismo ang kumontak.
Patay na.
At ah, i-update ko sa inyo kung natanggap talaga namin yung pera at uulitin ko sa inyo guys ha.
Sindi ko na lang po siya uli.
Uulitin ko sa inyo. Ha? Hindi kami nagpapabricate ng anumang klase ng ah, video. Ah, lalo na ako kung ano yung nangyayari sa buhay ko, what's happening
Pakinggan nyo.
Access granted.
in my life, I'm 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 sending you, uh, I'm sharing you all uh, this para malaman nyo.
Repeater is active.
Ito ay vlog ha. Vlog lang ito, hindi ito scripted.
Okay na po siya.
Kasi mas mahirap kung scripted ang vlog mo, hindi mo alam kung saan ang route nun, hindi mo alam kung anong susunod mong sasabihin. Pero kung ano na talaga yung nandiyan, yun na lang ang pag-usapan ninyo.
Ito yung date niya ngayon. Sinet up ko rin.
Yun ang topic, yun ang content, yun at yun na yun. At sana nakapulot kayo.
Oras.
I-update ko kayo. Guys, thank you for watching at salamat din kay Ma'am uh, Michelle Pascual at kay Sir Eugene na
Time is ten twenty-four A M
Tignan nyo yung oras nyo dyan.
kanyang mister. God bless you, Ma'am Lisel and Sir Eugene, sa inyong uh, uh, family.
Ito yung date.
More blessing to come for you, Christy. I will update you uh, if the fund is uh, is in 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 my wife in my wife account.
Today is Thursday, September twenty-fifth.
Thank you and God bless. Bye-bye.
Okay. Tapos marami siyang ano, settings. Ay, settings. Marami siyang ano pa, yan po.
Okay.
Hindi ko na i-discuss yung mga yan. Pero okay lahat yan. Ayan. Ayan. Pero to sa ano to eh, sa three point zero na, na-stapler ko lang rito.
Guys, yan, pabalik na tayo sa New Brunswick.
Okay.
At itong timbangan nila dito sa
Palitan ko pa ng tone.
Enfield, Nova Scotia ay bukas.
Ah, baka sabihin nyo, hindi ko napapalitan eh.
I'm sure doon sa kabila, Amherst, bukas din yun.
Pinalitan ko ng tone.
Nadaanan ko na kanina to eh.
Access granted.
Kaso nga lang, syempre, doon tayo sa kabila eh.
Beep change. Beep option. four.
Sa ano, uh, bubuuin ko yung ano ko, yung repeater, repeater ko isa na three point zero. Wala pa kasi akong P C B board nun. Karamihan ko kasing ginawa pang six point one, uh, six point one.
Wala naman tayong kaabang-abang. Halos wala na tayong laman. Mga tatlong paleta na lang siguro yun.
Pero pwede rin yun sa six point zero, pero mas magandang makita nyo yung talagang, uh, three point zero. Dali lang ha, post ko lang. Ayan yung repeater ko.
Pero ito siya. Ito kasi yung, ito kasi magpupunta na to sa Baguio kay Sir Mac.
Nako, pinaikot yata yun. Pinag-park. O, magpapahinga lang siya.
Ito yung ano, three point zero na J Q.
Nag-report yata. Tanker yun eh, tanker.
Kasi itong sa akin ano to, uh, three point zero, six point zero, uh, six point one zero, uh, six point one version.
Baka ano lang, iihi lang. Bumaba, pag bumaba siya tapos pupunta siya sa loob, ah, alam na.
Ayan siya. Ito six point one din to, kaya lang yung player is hindi siya naka, uh, D F player, naka J Q siya. J Q yan. Yan yung gawa ko. Nandito yung mga ibang kit. Oh.
Okay, tayo naman.
Oh. Ayan yung kit. Ito yung dito kasama. Kasi ginagawa ko lang to para sa plug and play tester ko. Mm-hmm. Ayan po siya yung gawa ko.
Ah.
Ayan. Ito isa three point zero. Ito isa six point one. Pero nag-start yan sa mababang version pa, five yata.
Mm-hmm. On.
Ando doon kasi yung manual, hindi ko na print out.
Pabalik. Oh, kaya pala doon dapat yung mga dada nyo mga oversize, oh.
Etong isa may T O T. Ito hindi ko na nilagyan ng T O T kasi hindi naman na kailangan kasi mga base may T O T naman eh.
Para makuha niya ito. Ito guys, ang pangarap ko talaga na klase.
Ito kasi version na to pwedeng tanggalin, pwedeng lagyan. Nasa sayo, pero kahit wag mo na lagyan, meron naman sa base control yun, sa setup ng base.
Airstream. Sana all may Airstream. Ang ganda nito guys. Hindi kinakalawang no. Kapag manalo ko ng loto, makikita nyo magkakaroon na kayo Airstream.
Salamat po. Ito na po yung gawa ko.
Haha.
Dali lang ha.
Eh, siyempre, nanalo. Yeah.
Okay na po. Salamat.
It will.
Bye.
That's the one that I used before.